Hello mga ka-OA, nagbabalik na naman ang pinaka-OA sa mundo. Huy, hindi magiging ganun. Naligo na nga rin ako sa mga oras na yan kasi hapon na rin yan. Pero naglinis naman na ako ng maga, wag kang OA. Kaya nga pagtapos ko maglinis, natulog na ako agad. Abay, ang bilis ko nga maantok. Diyos ko, hapon na nga ako nagising niyan. Huy, ang OA. Abay, buti nga maganda gising ng OA na yan. Huy. Abay, halata nga, tignan nyo nga, sumasayaw-sayaw pa. Huy, ang OA. Kabagal-bagal nga mag-ayos. Huy. Wala naman na akong gagawin kaya hindi na ako magmamadali dyan. Tignan nyo nga yung OA na yan, hirap na hirap magsuot ng kwintas. Pagsusuot pa nga lang ng kwintas, ang bagal-bagal na. Uy, may pawaki-waki pa yung OA na yan. Naglalagay na nga yung cream yung OA na yan. Huy, ang OA talaga. Abay, kulang na nga lang ilagay na buong sa katawan niya. Huy, hindi ganun. Ay, ang OA. Pangiti-ngiti pa nga yung OA na yan. Huy! Abay, tignan nyo nga yung OA na yan. May pasayaw pa. Huwag nyo na nga tanungin kung ba't ako sumasayaw. Abay, hindi ko nga rin alam. Trip ko lang siguro. Huy, walang ganun. Alam nyo na nga kung sino ang OA. Kundi si Cheska lang, si Cheska lang ganun. Huy, ang OA ng taong ito. Abay, pagkatapos nga mag-ayos ng OA na yan, kumain agad. May paganon pa nga yung OA na yan. Sali na nga rin daw siya sa vlog. Napaka-pretty naman ng OA na yan. Abay, nakita na naman niyo yung mukhang OA na yan. Ako nga po ay aalis niyan. Wala lang, maggagala lang. Huy, ang OA. Abay, tignan nyo nga yung OA na yan, hindi pa rin tapos kumain. Diyos ko, hindi nga lang mabagal kumilos, mabagal din kumain. Huy, ang OA. Abay, nakipagkwentuhan pa nga ang OA na yan. Halata ngang chismosa yung OA na yan. Kaya nga din ako lumabas kasi ang ganda-ganda ng sunset. Huy, ang OA. Pumasok nga ako ulit niyan kasi may dala yung tatay ko. Halata ngang magaling lang sa pagkain. Huy. Nakalimutan ko nga yung pangalan ng sinasalin ko dyan. Abay, wag nyo na nga tanungin sa OA na yan kung ano yan kasi hindi rin niya alam. Ay, Diyos ko, tignan nyo nga yung mukha ng ka-OA na yan. Paano ba nga naman kasi napagkalagkit? O, wag kang OA, binutas ko lang yung plastic. Lumabas na nga din ako, huy, ang OA.
Abay, may paganon pa nga sa kilay.
Nice!
Diyan muna nagtatapos ang vlog ng OA na to. Bye-bye! Pagkatapos ko nga mag-urong, gagawa na kami ng assignment.